Awit Gamer, ibinenta ang kanyang V I P gambling cards kay Boss Toyo sa halagang apatnapung libong piso. Ibinunyag kamakailan na ibinenta ni Awit Gamer ang kanyang mga V I P cards na ginagamit umano niya noon sa pagsusugal kay Boss Toyo sa halagang apatnapung libong piso. Ang transaksyong ito ay agad na naging viral at umani ng sari-saring reaksyon mula sa netizens. Ayon kay Awit Gamer, ang mga V I P cards na ito ay may malalim na personal na kahulugan sa kanya dahil bahagi ito ng madilim na yugto ng kanyang buhay kung saan nalulong siya sa sugal. Sa kabila nito, pinili niyang ibenta ang mga ito upang tuluyang iwan ang nakaraan at magsimula muli. Isa rin itong simbolikong hakbang para sa kanya sa paglipat mula sa dating bisyo tungo sa mas maayos na pamumuhay. Si Boss Toyo naman, kilalang kolektor ng mga kakaibang bagay at memorabilia mula sa mga sikat na personalidad at viral internet figures, ay hindi nagdalawang isip na bilhin ang mga card. Para sa kanya, mahalaga ang likod ng bawat kwento ng bagay na kanyang kinokolekta, at ang mga card ni Awit Gamer ay may kwento ng pagsubok, pagkakamali, at muling pagbangon. Marami ang natuwa sa naging desisyon ni Awit Gamer, lalo na't kamakailan lamang ay binigyan siya ng suporta upang magsimula ng bagoong business. Para sa kanyang mga taga-suporta, ang pagbebenta ng mga card ay isa pang hakbang sa kanyang pagbabagong buhay. Sa kabila ng ilang batikos at agam-agam ng ilan tungkol sa halaga ng bentahan, mas nangingibabaw ang mensahe ng pag-asa at bagong simula. Isa na namang kwento ng pagbabago ang naging bahagi ng koleksyon ni Boss Toyo, at ngayon, parte na rin ito ng inspirasyon para sa marami.